Guys, magluluto tayo ng sinigang na isda. Fresh from the fish pond.
Pwede, voice cover to. Kasi video-video nga na, tapos ay voice record.
Voice.
Oh, voice record.
Mga ano.
Wow, it's so yummy.
Yan ang huli namin, matol.
Aron galing gusto. Ha?
Buhay probinsya. Yung lutuan namin, oh. Pangbukid lang.
Tapos may ininit na.
Tapos may initan, tapos yung kutsilyo nakaharang lang.
Tapos yung sardines iniinit na lang.
Oh, tapos yung sardinas, mamaya sisilab na. Yan sa amin, nilalaga yung sardinas. Kasi pag hindi mo siya lagain, hindi siya mabubuhay sa loob. Toasted. Oh, lamog na.